Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susupsupin ko kayo! <laughs> So, hello mga kadibdib. <laughs> Tuwan-tuwa ako dito sa pato eh. Naliligo dito sa irigasyon ng uh, bahay nila ate. Dito kami sa Kabacan. May isa pang malaking ano dito kanina, kagahapon pala, isang klase ng pato, yung itim. Ito puti oh. Yeah, tuwan-tuwa siya talaga. Ah, mag-swimming tayo, boss. Sabi niya, idol. <laughs> Andun yung kanyang jowa oh. Tapos na ata naligo. Yeah. Ay, andito pala yung ibang mga itim. Ayan, ang mga sisiw. Oh, yan. Itong ilog na to, laki, lakas na para irigasyon. Yeah, tuwan-tuwa talaga siya. Oh. Mm. Papunta doon sa may mga palayan. Ayan, pinakain na rin yung mga pusa. May, may maliit pa dito. Eh, kawawa naman. Alis ka dyan, lalanggam ka dyan. Ito sila, oh. Kain sila, oh. Mukbang sila. Yan. Kasi may mga daga dito eh. Alam niyo naman yung buhay bukid, probinsya. Maraming daga. Kaya ito yung palayan nila dito. Ayun, hindi makaakyat yung isang maliit na, ay, nakaakyat na rin. Yung bibi. Ito yung palayan dito sa likod nila. Katatapos, last year ata eh, matataas na yung una kong kinunan ngayon. Ito naman bago. Ayan.
Yan, ito irigasyon na papunta. Kaya maganda yung kanilang ano dito. Yung mga taniman pala yan. Dahil sa malakas ang tubig. Yan. Lalagay na namin yung mga ibang gamit kasi mamaya didiretso na kami sa Tacurong. Yeah. At yung prutas daw mamaya na lang. So ito ulit. Yung, ayun oh, gustong pumasok, nakawala yung isang manok eh, nanggaling pa ng Tagum eh. Pero yung kasabay niya. Hindi, yung pangalan nito, yung kanina din na nakawala. Hindi, Rhode Island. Yung ano lang, yung Dayo. Nanggaling ng ano, Da, galing Davao. Ang laki din ng manok na to, oh. Yung kanyang jowa, naglilimlim na rin. Yan. Balik ka dito kasi mapagtripan ka yan. Sige ka. Kawali yung ano mo. Ayan siya, oh. Yan yung galing sa ano eh, sa Davao eh. Ito yung kasama niya dito. Ayan. Kala ko mamamatay. Huwag ko nang bubuksan, baka mawala din. Tapos ito yung mga manok na ano nga, yung kahapon. Mangingitlog na naman sila. Ayan. Ito yung tandang, ang laki oh. Tapos yun yung mga mga chicks. Umakyat na naman ata yung isa na dito sa may kanyang itlogan. Kaya ang dami nakuhang itlog kahapon. Ayan. Sarap mamuhay dito sa probinsya eh. Simple na lang. Kaya ganito lang yung gagawin ko pag ako'y nag-retire na. Pag iisipan ko muna kung saan, doon ba kina Rene o dito sa amin, sa Davao. Doon kasi, paikot ng dagat, na isla. Dito naman, malayo na yung dagat. Puro naman mga taniman. Yan. Kok, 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 kok. Kawawa naman tong pusa na to, oh. <laughs> Dumidede sa kanyang mama. Ayan, oh, kung pagtating ate siya. Kaya yung kanina yung sabi ko, umalis ka dyan dahil nilalanggam ka. Ayan. Isa lang din yung anak niya. Uh, umalis na yung nanay.
Two thousand years later.
Namong mall diri Superama.
Dito kami ngayon mga kadibdib sa Kabacan.
Superama.
Ang pangalan nito, pinaka-downtown nila. O, ayan. Matraffic na din. Madami na rin mga ano, mga establishmento. Ayan. Dati maata, ano pa lang ata ito, mga kugunan, kakumpayan ngayon, no? Sitsado na rin lahat.
Mamaya, i- ano mo yung munisipyo namin dyan sa unahan.
Lalo na doon sa amin, ah, pagdating sa Tacurong, sobrang dami ng tao.
Eto na mga kadibdib, gawasak-wasak ko yung ano, <laughs> yung weather forecast na kanina tiningnan namin sa kagabi. Lakas na ng ulan, no? Dito kami sa munisipyo at katabi niya yung land bank. May inayos rin dito. Ayan, oh. Ang lakas ng ulan ngayon na tuloy. Laging umuulan dito. Okay naman para mag medyo lumamig ang panahon. So galing kami sa palengke mga kadibdib, oh. Binalatan na ni pangalan nito ni Dindin. Yung durian. Sarap nito, oh. Tamis. Tapos ito yung mga gulay na gusto namin mag-ano kasi mag, magluto ng dinengding. <laughs> May patola, may sitaw, may bunga ng kalaba, ng ano, malunggay. Tsaka itong mga okra, kalabasa, laki, bawang, sibuyas, kamote.
Meron ba?
Yan yung ano namin.
Masarap ito eh. Matamis.
At saka ito, napakatamis. Ang sarap. Ngayon, yung durian na to.
Wala naman laman.
Bago.
<laughs> Ah, ah.
Yan.
Ah, ako.
Yan pa dyan, oh.
Mm.
Tamis talaga. Ayan. Mm. Sarap. Tawa kami ngayon sa durian dito. Pero naulan lang ngayon. Tapos nag-brown out pa. Ano ba yan? <laughs> Sawa ako ngayon sa durian, mga kadibdib. <laughs> Gugulay ako. Pagkatapos ng kain ng gulay, ano, durian, ang tamis, oh. Naubos namin yung isang buo. Ayan, oh. Ayos, ah. Ah. Sarap itong buhay sa probinsya pag nandito ka sa Pilipinas. Only in the Philippines. Yan. Kala ko mga, mga unggoy lang man nag-groom doon sa mga anak-anak nila. O kaya sa mga kapares na. Ito din pusa pala, oh. Yung isang maliit tapos itong malaki, gino-groom niya rin, oh. Kaya, <laughs> yeah, groomingan sila lahat. <laughs>
Alamigan siguro sila.
Lamigan daw sila kasi umuulan ngayon eh. Yan, uh, yan. <laughs> Oh, ito na yung ulam namin, luto na. Mga dinengdeng. Ah, sarap. <laughs> Ayos, tatanghalian na rin kami. Kaya na tayo mga kadibdib.
Two thousand years later.
Nadaan kami dito mga kadibdib, oh. Yung dito lang sa tabi-tabi ng kalsada, yung mga marang, sobrang hinog na. <laughs> Ayan, model namin, oh, <laughs> yung marang. Tapos may durian doon. Yeah. Maliliit pero kumbaga busog na busog yung laman niya. Pwede siguro kami bumili. Ah, ayun.
Kahit yung maliliit din, okay na yan. Kahit yung maliliit, okay na yan. Pakain lang naman natin sa kabayo yan eh.
Bakit?
Oh yeah, dito kayo ha. Pasok ko kayo sa YouTube ko ha. Ay, puntahan yung YouTube ko, Trip ni Bebot. Trip ni Bebot.
Sige nga, tingnan mo.
Yeah, yan. Oh, lagay mo diyan T R I P. Oh.
Wala na sa load.
Oh, ah, wala sa load. Oh, yan. Ayun, pinapapili ko si Dindin ng durian. Kahit maliliit yun pero maraming ano.
Baka yung mali, baka wala na laman yun.
Baka wala nang laman naman yung maliliit. Pero matamis na siya, dahil tamis siya.
Opo, masarap.
Tamis siya. Oh, ayan.
Trip ni Bebot po.
Oh, Trip ni Bebot. Yan. Yan, dito, pasok ko kayo dito sa YouTube. I-upload ko yan. Nakita mo?
Wala, wala ko lo. Tignan ko lang mamaya.
Ah, wala ka load. Eh, butang lang na T R I P, tapos N I, tapos B E B O T.
Space. Space.
Trip ni Bebot.
Yan. Ito yung mga ano, hanggang mga <laughs> kaya nga sabi ko nagsawa ako sa prutas mula pa doon kina ate eh, sa Kabacan. Ayan. Ayun na din, oh. Yung din. Yung lagay sa ano, sakyan sa kotse. Hindi pa. Pagbalik na namin ang bayad. <laughs>
Dako gali ang mga ano siya eh, nga kwarta sa YouTube.
Wala. Kuwan lang to. Katuwaan.
Documentation.
Oh, memories lang ito. Okay. Dito naman kami bibili yung mga pakwan dito sa daan-daan, mga kadibdib. Oh, ayan, tinitimbang.
two ninety-seven daw.
Magkano lahat?
two ninety-seven.
Okay. Sige, ilagay mo sa lagayan para dire-diretso na tayo. Okay. Ayan. May background pa na pala yan eh. Dito kami sa may Mlang banda. Oy, Mlang, Mlang pa ba to o ano na?
Lang. Lang name lang.
Mlang?
Baryo sangat.
Oh, okay. Barrio Sangat. Uh, dito kami. Di ano tay, balikan mo na lang ang bayad pag balik na mo na kay diri man kami gyapon magibuas. <laughs>
Grabe ka man, sir. <laughs>
Dito naman kami sa pwesto ng mga pomelo.
Sorry, nakakaon pa.
May malalaki, may maliliit. Sabi nga ng tindera, parehas lang naman, fifty tsaka forty, parehas lang ang lasa eh. Ayan. Oo nga naman. Ayan, parang kahil na lang din yan eh.
Pareha naman, sir.
Parang yung pinipick up ko sa ano. Itin, ikaw mag-taste eh.
Tikman mo na.
Kasi ante.
Meron na. Binigay, ibigay mo. Ayan. Basi tamis ni. Yan. Ayan po. Oh. three kilos for one hundred. Ganon.
Oh,
Pila ka bilog man ang kuan? Isa ka, ng tatlo ka kilo.
Sa tatlo kilo one hundred, sir, pero alangan ako maghatag ani, sir, kay kuan na ni lampas na ni tatlo ka semana ba unya murag going to dry na.
Oh, so wag naman yung dry.
May
Wala na kayong makain yan.
Oh, kaya nga dito tayo sa tag forty at sa tag fifty.
Oo. Oh, tag forty. Yeah, ah, ang galing na.
Ang classification niya lang, sir, is yung sa balat lang, pero pareha ang lasa niyan, matamis.
Sa balat lang. Matamis. May ma-juicy pa yan siya.
Opo. Yes, of course.
Ah, parang jowa lang.
Pero kung magbalat ka, sir, dapat manipis para hindi matamaan yung laman.
Manipis. Yeah.
Kasi manipis talaga. Piwi size kasi ito.
Ju- juicy pa yan ha. Parang jowa lang ha.
Opo.
Oh, hi. <laughs> Fresh na fresh.
Yung fresh na fresh pa. Ganon.
<laughs> Talaga naman, ganun.
Ano tayo, sir?
Yeah. O sige, pili ka dyan rin.
Sa support. Okay, dandan po, dandan.
Ah, ikaw din. Ikaw, ano mo.
Medyo kan.
Matamis ba din?
Adol.
Ayan, sige.
Juicy nga.
Juicy nga, oy.
Ano, messy na ako.
Dandan lang, mama. Baka maano ka, ma, maulan.
Messy na. Yeah. Bigyan mo naman kami ng discount, darling.
Sakto lang po. Sapat na po yan.
Mm, talaga, oh.
Konti lang ang ko namin dyan, patong. Kasi kung pumunta kayo sa Saranay, ang labanan seventy eighty.
Ay, masarap yan may patong. Mm, sarap pa naman yung may patong, no?
Sakto lang. Sakto lang.
Mm.
Iba naman yun. Lalo na paggabi at maulan.
<laughs> Ay, <laughs> aray ko po. Ah. <laughs> Yan.
Pili lang ng
So pa naman ako. Yan na lang ano. So, andito naman <laughs> kami sa may lahat ng nata- nadaanan namin ng mga tindahan ng mga snack.
Yan, ma'am.
Yan na. Ito, dadalawa na lang din eh. Oh. Yung, anong tawag nga nito, darling?
Maruya.
Maruya?
Pinaypay yung
Ah, pinaypay.
Pinaypay.
Oh, yeah.
yung maruya, yung ano, yung tinutuhog na prito.
Pinaypay daw. Oh, ito, pinaypay. Saging. Wala na rin kasi yung ano eh.
Ah, pwede hiwalay na lang isa.
Yung,
Eh, wala yun.
ah, eh, busog pa ako kasi ako eh. Yung balot, wala na dire balot?
Wala kami nagbalot ngayon.
Oh. Wala bang ibang nagbebenta ng balot?
Meron doon. Ah.
Ayun pala.
Ay, sarado pala.
Magkakano balot? Ito, may nadaanan kami balot. Balot naman bibili namin. <laughs> Yan. Ay, mga nagki-craving ng balot kasi dito eh. Yeah, so bibili kami ng balot ngayon. <laughs> Ha?
Hindi pwede magnawbusaw? Hindi pa pwede magnawbaw?
Pwede man. Pero daw basa man na da. Oo. Pwede mo na, oh. Yan.
Ay, kunin ba? Dali lang ah. Kawawa ka naman.
Ayan, bibili kami sampung balot.
So dito na kami sa Tulunan din mga kadibdib. Malapit na. Sunod, Buluan na. Tapos yung mga baryo-baryo doon, papunta na na sa Tacurong. Ayan o. Ganda na ng ano talaga dahil simentado na. Ito yung malaking pera din oh. Yan yung pangalan nito, palm oil. Dito naman kami sa Dato Paglas na daan na.
Dato paglas.
Malapit na kami mga kadibdib. Ilang bayan na lang. Ayan. Ito puro mga ano natin to, mga kapatiran natin, mga ano Muslim dito. Mga ating mga brothers and sisters. Ayan. Dati talagang ang ano dito, hirap ng daan eh. Dahil nga lubak-lubak, uh, batuhan, malikabok. Ngayon, ganun pa din. <laughs> Maraming potholes. Yeah, mahirap pagpatakbo ng mabilis. Ang tagal ng pagko-construct dito sa daan. Kaya talagang tagal na ito. Last year pa to.
One year daw ang curing niyan.
Hmm? Grabe. Hanggang ngayon nakabalik na lang kami. Wala pa rin din.
<laughs>
Ano ba yan?
Ganito pa rin.
Ganito pa rin? Ano ba nangyayari? Sobra naman. So papasok na rin kami dito sa Buluan, Maguindanao mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Ito po yung lugar na ng mga kapatid natin na mga Muslim at mga ano uh, sister dito lahat. Ito na yung pinakamalumang ano na rin, municipality ng Maguindanao. Ayan. Daming mga isda doon, no? Dito nanggagaling yung maraming isda eh. Kasi may lake kasi dito. Dito talaga ang daan na wala nang iba. Unless naiikot ka pagkagaling sa ano. Pero malayo na. Punta ka pa ng Cotabato. So ito yung ilog na malaki. Ayan o. Yan. Yan. Pero ang ganda ng kanilang ano dito, munisipyo. Tapos ang dami mga nagtitinda na rin ng mga yun dati. Halos pamigay lang noon ng mga ano, isda, yung mga Imelda fish kung tawagin dito naman sa kanila, tarok o karpa. Ang mamahal na rin. So dito yung tindahan nila oh, sa tabi lang ng highway. Yan. Ayan oh, mga nakabitin, mga pasalubong. Ay, ay, mga dinaing andun. Dami.
Makulimlim talaga na ano, akala nito yung sinusundan talaga kami ng ulan. Yan, ito puro mga ano dito, karamihan ng mga mamamayan, mga Muslim. Yan, makita mo lalo sa hapon, naglalabasan yung mga mga kapatid natin na mga nandyan sa bundok. Ah, may mga dalang kung ano-ano mga kanilang mga ano, mga mahabang mga bakal. Yan sila. Hmm. Daanan talaga dito sa Buluan. Pagkatapos naman ito, paglampas na, yan, ano na, papunta na sa Tacurong, sa amin, ano na, mga Kristiyano na. Hmm. Malapit na kami. So, malapit na talaga kami mga kadibdib dito sa amin. Kasi nandito na kami sa President Quirino. Yan, labasan ng mga estudyante. Ang dami. So, dito, yung mga isa pang mga barangay-barangay ata dyan. Yung San Manuel. Tapos Tacurong na. Yan. Ulan na naman. Eh dito, dadaan kami dito sa may pabilihan ng mga suka dito, oh. May mga sinamak pala dito, oh. Ayan, oh.
Dito ko na lang mag-dancer, okay. Sa akin na yung M C R kay na lang. Wala po, wala po.
Hmm, yun.
Wala mo lang yun.
Ayan. Dami. Gagamitin namin to pang ano sa kilawin. Ayan, oh. Oh, dito po nila pinaprocess yung binebenta nila dyan sa labas ng mga suka, tubo at saka yung sa tuba. Ayan, yung mga banga. Ayan, yan. Pwede ka rin gumawa dito ng alak eh. Kasi alcohol yan eh. Ayan, ang dami nilang malalaking ano, oh, lagayan talaga, oh. Pero ang problema <laughs> nito, talagang sinusundan kami ng ulan. Ang lakas naman ng ulan talaga, oh. Ayan, oh. O, kita nyo, mga kadibdib. Kaya hindi kami pwede munang ano, patilain muna namin ng gusto to mamaya. Kasi pag, kahit na malapit lang yung kotse, mababasa ka talaga eh. Kaya, ayan. Dito muna kami. Kwento-kwentuhan muna kami. Karot-karotan muna kami ng anak ko dito. Ng tindera. Ayan po. Gayok. Sinusundan talaga kami ng ulan. So nandito na kami sa round ball ng Tacurong. Yan, ikot kami, pupunta kaming south. Yan. So ito, pinaganda nila ng gusto, oh. Yung bali pinaka, yan nga sabi ko, round ball. Yan, ito yung opisina nila rin noon, yung D B P na yan dyan. Yung kay Lagon. Yan. Tapos yan ang mapupunta doon sa, yan, sa isang kanto na yan. Yan ang mag, ano, mga taga Abad Santos yung grupo namin yan. Diyan kami mag-ano, mag-reunion ng mga taga Abad Santos. Pero doon namin gagawin sa Carlitos. Ito naman yung papunta na sa Marbel, Jensen. So nandito yung Pitmart. Ay, mano lang, maulan. Makita. Ayan, mga dami mga sasakyan. Hmm.
Finally, andito na kami. So dito muna kami tutuloy sa akin na Nonoy, yung pamangkin ko. Bukas na kami pupunta doon kina pangalan nito, kina Tokayo sa Carlitos. Yan. May nakaharang ng sasakyan kaya ito kaya ayan, pwede naman palang pumasok. Dito na kami. Ha? Dito.
Hmm?
Ayan, ayan. Ayan yung pick up ni Nonoy. Nandiyan na rin nata siya eh. Hmm. Pasok mo doon. Ayan. Yan. Saan ba kaya sila? Hmm. Ay, ito na yung mga pamangkin ko, mga pasaway. <laughs> Tsaka mga apo. <laughs> Ayan. Dito na sila lahat. Oh. Tingnan natin. Asan si Nonoy? Ano ba? Oh, ayan. Ay, basa. Ulan. Talagang umuulan mga kadibdib, pero at least nandito na kami kina Nonoy, tumiretso. Kaya ito yung mga pinamili namin ng mga ang mukbang nito, yung mga bata daw. O yan. O sige. Pag di pa naman kayo nagsawa niyan, bumula yung mga bunganga niyo dyan. O. Halos lahat kumpleto.
Ayos siguro mo.
Rambutan, lansones, uh, pakwan, <laughs> saging, durian, marang, mangustin.
twenty na lang kaya. Ang kilo? Ay, nag-twenty-five kayo dito ang media ginagawa ng fifty dito.
Ayan. Ayos.
Oo, may gusto man.
O, sige. O, saan na yung mga bata? So, ito, nilutuan kami ni Nonoy ng itong gulay na may dinengdeng. Tapos yung sahog na yung pantat na fried. Tapos may saging, may bagoong, may dayok. Ano ba to din? Masarap ba to?
Di ang cellphone mo, Pai.
Ayan.
Ba't ko nakasag?
Tikman natin.
Kaya nga, abi din.
Mm.
Kay ginhatag niya kay Joshua, tapos nag-uli si Joshua, abi niya, dala ni Joshua.
Sarap nga. Mm. Kain na tayo.
Diba, wala lagi butang sa bag niya na.
Pagkain probinsya. <laughs> Naglalakad na yan, oh. <laughs> Ganito na pag ano, pag nakapaglakad na si Bianca, ayun talaga. Oh, ayan na, takot siya sa rabbit-rabbit na toy. Ala, takbo, dali, halika dito. <laughs> Dali. <laughs> Oh, ayan na, ayan na, ayan na, yung rabbit. Oh, ayan na, rabbit. <laughs> Ayan na, rabbit. Ala, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ah, takbo siya. Akyat siya. <laughs> Oh, ayan na, ayan na, oh, ayan na, oh. Oh, ayan na, ayan na. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Takbo.
Ito na?
Busog na busog ako sa Lantunis ng ganatan.
Kaya, undangin na lang luto kayo, kaya wala mga on.
Nabusog na sa prutas part. Tama na na. <laughs> Ano to?
Sabi ko kasi huwag kayo huminto hanggang bumubula yung mga bunganga nyo. Hindi nga nila alam kung anong unang kakainin nila eh. Eh, ito naman yung pumelo, binabalatan ko. Maliliit lang siya pero matatamis to. Kasi tinikman namin yung sampul kanina doon sa ano eh. Sa Bagong Tapay ba yung binilhan natin? No, eh?
Wala wala ito ba Hindi na lang cellphone yan.
Yeah.
Dito yan.
Pero ito nga, talagang sumunod ng gusto yung ulan sa amin. Kahit na kami, <laughs> inuulan kami.